LizQuen update tayo mga kaibigan, si LizQuen fans, kumpirmado, going strong pa din ang mga idol nyo. Sa katunayan, halos lahat ng post ni Liza Soberano, sa kanyang I G, ay may heart emoji, si Enrique Gil. Nagpapatunay lang yan, na walang problema sa dalawa. Gusto lang nila ngayon, maging tahimik ang kanilang relasyon, kasi sa dami ng naninira at nagbabash sa kanila, mas gugustuhin nilang manahimik, para sa kanilang pribadong buhay. Importante, alam nila sa sarili nila, na okay na okay sila pareho. Nagsusuportahan ang dalawa, sa kanila-kanilang pinagkakaabalahan sa buhay. Sa pinasok ni Liza, na bagong career, sinusuportahan yun ni Enrique Gil. Ganon din si Liza, kung ano desisyon ni Ken sa ngayon, ay kanyang iginagalang. Makikita natin sa kanilang post, masaya naman ang dalawa. Si Liza, abala sa career sa labas ng bansa, at si Enrique naman ay abala sa kanyang negosyo, at sa ngayon, mas marami ang oras niyang makabonding ang kanyang mommy, at kanyang kapatid. At halatang walang anumang lungkot sa kanilang mga mata. Sadya lang pinahaba ng mga bashers ang mga espekulasyon na hiwalay na silang dalawa. At ang dami-dami na kasing iba't ibang balita na lumalabas, hiling lang ng mga LizQuen fans, sana daw magsalita na ang dalawa, para mapanatag na ang kanilang isipan. Kahit anuman daw ang mangyari, patuloy pa din kayong susuportahan, kumpirmado LizQuen, in real life sila pa din hanggang ngayon, si Ken ay abala makibonding sa kanyang family, masaya pareho ang dalawa sa ginagawa ng bawat isa sa kanila, LizQuen forever pa din.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.